Pambansang Pulisya ng Pilipinas, pinaghahanda din po yung mga banta na posibleng dulot po ng The Big One dito ho sa ating bansa. May update din po dyan si Bombo Bea Peniza.
Puspusan na ding pinaghahandaan sa ngayon ng Philippine National Police ang mga posibleng banta ng The Big One, bunsod ng sunod-sunod na lindol na tumatama sa bansa. Sa isang pulong balitaan sa Camp Crame, inihayag ni Philippine National Police Spokesperson at Public Information Office Chief Police Brigadier General Randolph Tuaño na isasailalim sa refresh ang mga tauhan ng Philippine National Police at maging ang mga regional offices nito para sa pagsasanay kaugnay ng Special Rescue and Recovery Training bilang bahagi ng kanilang paghahanda sa mga sakuna, partikular na ang lindol. Anya, kasalukuyan ding nagbibigay na rin ng mga instructions ang pambansang pulisya sa kung ano ang dapat na nilalaman ng mga go bags gaya ng medical kits, whistle para sa emergency at iba pang mga importanteng bagay.
Kasama na rin dyan, sir, ma'am, yung patuloy po na sinasabi niya, i-refresh natin hindi lamang ang national headquarters, pati yung mga regional offices natin, kaugnay ng Special Rescue and Recovery Training. Ito po ay nationwide. At nagsisimula na rin po yung pagbibigay ng instructions ng ating pong mga go bag. Kanina pong umaga, iniisa-isa po namin yung mga laman ng memorandum kung ano ba yung dapat na maging laman ng go bag. Halimbawa po, yung mga food provisions, yung mga whistles, yung mga medical kits, etc. Importante po. Yun po ang this week po, sa PIO alone is gagawin po natin yung inspections kung makaka-comply po tayo. One is hiningi namin kung ano ba yung requirements, halimbawa yung kulay ng go bag at yung mga espesipikong laman ng mga ilalaman po nito. Kasama po yan.
Kasunod nito ay titiyakin rin ng pambansang pulisya na magkakaroon ng inspeksyon ng kanilang Directorate for Logistics upang masiguro na mayroong sapat na kagamitan ng kanilang hanay magmula sa mga rubber boats, iba pang mga kagamitan at maging sapat na pondo upang matiyak na handang-handa ang kanilang hanay humarap sa maaaring pinsala ng The Big One. Bahagi din ng pinapa-inspeksyon batay na rin sa direktiba ni Acting Philippine National Police Chief, Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. ang mga satellite phones ng National Headquarters at maging sa mga regional offices nito. Ani Tuaño, ang mga satellite phones kasi na ito ay ang magiging pinakapangunahing daan ng komunikasyon sa buong bansa kung sakali man na maapektuhan ng lindol ang linya ng komunikasyon.
At yung inspection, ma'am, doon sa Big One na binabanggit nyo, yung pag-inspection na ng ating DL, o ng ating Directorate for Logistics, yung halimbawa, yung mga logistics natin, rubber boat equipment, ambulances, etc. po. Kasama po yan, ma'am, sa kaugnay ng kapag tayo nawala ng komunikasyon, pinapa-audit po niya kanina yung ilan po yung ating naka-issue na satellite phones dito sa National Headquarters at sa ating po mga regional offices po. Sapagkat ito yung satellite phones lang ang magiging exempted sa communications sa kung saan ito yung magiging number one communications natin kung sakasakali na mangyari man po.
Samantala, maliban dito, patuloy naman ang ginagawang mga operasyon, pagbibigay seguridad at assistance sa ngayon ng kanilang mga regional offices, partikular na sa bahagi ng Davao Region at maging sa Cebu na mga napinsala ng malalakas na lindol nito mga nagdaang linggo. Mula sa Campo Crame para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.